So mga idol, nandito tayo ngayon sa Cloud 9. Ito ang view ng Cloud 9 ngayon. So nandito na tayo sa boardwalk ng Cloud 9. Ang ganda talaga ng view dito mga idol natin dyan, no? Mga bikers napadpad na dito sa Cloud 9. Shout out sa ating mga katropang bikers dyan. Specialized. <laughs> Huwag mong alalahanin ang bike natin. Hindi yun mawawala. Yung batalya yung mawala. <laughs> Tinirhan gulong, no? Pero tinirhan gulong, batalya lang naiwan. Daming nagsusurf doon mga idol, oh. Yun, pinakitang gilasan na tayo ni idol.
Boy, pero ulit.
Ang dami talaga mga nagsusurf dito mga idol. Shout out sa mga viewers natin dyan. Yun, may ibon. Nag-aabang na. Ando na sa laot yung mga karamihan na nagsusurf mga idol.
Uy!
Apat na click, charo. Pili ka na lang kung anong gusto mo doon.
Ano, oh, galing talaga mga idol. Ginalingan masyado. Yun, oh, ang ganda talaga ng mga view dito mga idol. Oh.
Tara, tara, tara.
Mamaya na. Bilis-bilis nyo naman. Thank you so much. Pabalik na kami mga idol. Hindi na makababa si ate. Mga
Mainit pala dito, guys.
Koreano.
Guys, yung cloud 9, mainit pala dito.
Mga Koreano guys.
Akala ko walang araw.
May rainbow pa doon mga guys, oh.
Nakahubad.
Ang layo ng rainbow.
Kami guys, nakasot. Sila nakahubad.
<laughs> Si ano?
A lot of rainbow.
May isang tao si Barbie ng litson. Lids. Yun o. Doon, doon kami doon.
Ayan mga idol, sana ay nag-enjoy kayo sa panonood ng ating vlog.
Kami tatlo, hindi nga kami sinita, ikaw ngayon sinita.
<laughs>
Sabi sir, taga din. Taga din.
Yeah, vlog! Hello.
Sabi ka mo, para sa ano. Si paring ko.
Mas muna tayo, pre. Yun, pre, sa bye-bye. Maraming ano doon. Magandang tanawin. Pampalinaw ng mata.
Si Siargao Secret na naman siguro yan eh. Yung nagdodrone na yan.
Picture kita muna. Picture ako. Cloud 19.
Yun, ang daming mga surfboard dito mga idol. Kung gusto nyo manrenta ng surfboard, murang-mura lang.
Huwag ka naman.
Ha? <laughs> Uwi na tayo.